Inilagak na ngayong araw, April 22, 2025, sa Libingan ng mga Bayani ang labi ng walang kapantay na superstar ng pelikulang Pilipino at pambansang alagad ng sining, si Nora Aunor. Isang makasaysayang huling pamamaalam ang isinagawa, puno ng damdamin, dignidad, at pagkilala sa isang babaeng minahal ng bayan sa loob ng mahigit limang dekada. Bago dalhin sa kanyang huling hantungan, ginanap muna ang State Necrological Service sa loob ng makasaysayang Metropolitan Theater sa Maynila. Dito, nagtipon-tipon ang kanyang mga mahal sa buhay, mga kaibigan sa industriya, mga kapwa alagad ng sining, at ang libo-libong tagahangang matapat na sumuporta sa kanya sa lahat ng yugto ng kanyang karera, ang mga tinaguriang Solid Noranians. Mula sa mga ordinaryong mamamayan hanggang sa mga kilalang personalidad, dama ang pagkakaisa sa pagbibigay pugay sa isang artistang tunay na naging bahagi ng sambayanang Pilipino. Matapos ang seremonya, dinala ang kanyang labi sa Libingan ng mga Bayani sakay ng isang puting karo habang sinabayan ito ng military escort, isang karangalang ibinibigay lamang sa mga itinuturing na haligi ng ating bayan. Isinagawa rin ang full military honors bilang bahagi ng pagkilala sa kanyang pagiging national artist, na isang pambansang karangalang iginagawad sa mga Pilipinong nag-ambag ng dakilang gampanin sa larangan ng sining at kultura. Habang ibinababa ang kanyang kabaong, kasabay ng pagwagayway ng bandilang Pilipino at pag-awit ng Bayan Ko, hindi na napigilan ng marami ang lumuha. Hindi lamang ito pamamaalam sa isang artista, kundi sa isang institusyong naging tagapagsalita ng damdamin, panaginip, at pakikibaka ng sambayanan. Sa mga mata ng bayan, si Nora Aunor ay hindi lamang isang bituin na nagningning sa entablado at sa harap ng kamera, isa siyang simbolo ng pag-asa. Mula sa pagiging simpleng tindera ng tubig sa tren sa Iriga hanggang sa pagiging kinikilalang aktres sa buong mundo, pinatunayan niya na walang imposible sa taong may determinasyon at tunay na talento. Habang isinasagawa ang huling putok ng saluting rifles at ang maingat na pagbibigay ng nakatiklop na bandila sa kanyang anak, tahimik na sumisigaw ang damdamin ng mga taong naroon. Salamat, Ate Guy. Salamat sa musika, sa pelikula, sa mga ginampanan mong papel na tila naging salamin ng lipunang Pilipino. Salamat sa pagiging boses ng mga walang boses. Sa paglisan mo, Ate Guy, mananatili ka pa ring buhay sa puso ng bawat Pilipino. Ang iyong pamana sa sining ay hindi kailanman maglalaho. Tulad ng mga bituin sa gabi, patuloy kang magniningning sa alaala ng bayan. Paalam, pambansang alagad ng sining. Paalam, ina ng pelikulang Pilipino. Paalam, Nora Aunor.